Hi guys! Sa kakapanood ko ng videos ni Miss Princess, naengganyo akong bumili ng acid at blackstone. Sa di nakakaalam, pang-test po ito if gold yung alahas mo. Ikaskas yung alahas sa blackstone, tapos patakan mo ng acid, at kung na-dissolve sa acid, ibig sabihin nun, hindi po ginto ang tinest mo na alahas. May nabili si Mister na singsing, chinek ko ang stamp sa loob. May nakalagay thirteen fifty-six, tapos may parang D sa sunod, tapos may fifteen. Bukod doon, wala nang iba pang nakastamp. Naghanap sana ako kung may ten K, fourteen K ba, pero wala. So sa isip ko, hindi ito ginto. Maganda yung singsing guys, lalo na sa personal, pero sana ginto no, para may value. So ito na, wag nang patagalin pa, ikaskas na to, kaya naman, i-flex ko! <laughs> O siya pala guys, pag bibili kayo ng ganito or mag-a-acid testing din kayo, ingat po, wag po hawakan yung mismong liquid or yung acid at lalo na ilayo po sa mga bata. First time ko din po itong gawin ang mag-acid testing, pinapanood ko lang to dati kay Madam Digger, ngayon gagawin ko na. So sana legit itong nabili kong gold testing kit. Bago ko ikaskas sa Blackstone, chinek ko pa ulit, baka sakali may stamp pa na iba, pero wala talaga, kaya sa isip ko, sana madilaw yung makuha kong sample para may chance na maging ginto. Pagkaskas ko, hindi puti ang lumabas. Medyo nabuhayan ako ng konti kasi yung sample medyo madilaw siya. So sana ginto. Medyo nabuhayan ako ng konti guys kasi yung sample medyo madilaw. Tingnan nyo guys, ayan siya oh. Hindi siya super puti. Medyo may konting yellow siya. Ayan na, the moment of truth. Pagpatak ko ng acid, ayun guys, <laughs> nalungkot ako. Wala, na-dissolve agad sa acid. Nawala, nawala yung sample. Tingnan nyo po. Wala talaga siya. So, ibig sabihin nun, hindi po ginto yung singsing ko. At para malaman ko guys kung talagang legit tong acid testing kit na nabili ko, tinesting ko yung aking wedding ring. Ito legit to na gold, twenty-one karat gold. So, itest natin. Pag ito na-dissolve ay wala. Hindi to legit yung acid testing kit na to. Pero, so far guys, tama. Hindi na-dissolve ang sample ng aking wedding ring. Ayan po. Tapos, hinintay ko pa ng ilang minuto. Binalikan ko pa ulit sa Blackstone. Ayan po ulit. Hindi pa rin na-dissolve yung sample. So, ibig sabihin po, yung legit po ang nabili ko na acid testing kit.